Willie Revillame, kinuha ang sports therapist ni Carlos Yulo para sa fitness journey. Si Willie Revillame, kilalang TV host at ngayon ay naghahanda bilang aspiranteng senador para sa 2025 midterm elections, ay naghahanda sa kanyang bagong yugto sa pamamagitan ng pagtutok sa kanyang pisikal na kalusugan. Sa gabi ng Oktubre 13, nakita si Willie kasama si Hazel Calawod, ang sports occupational therapist ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, habang namimili sila ng gift equipment. Hinire ni Willie si Hazel upang tulungan siya sa kanyang fitness routine. Alam niyang kailangang maging nasa tamang kondisyon siya para sa kanyang nalalapit na kampanya bilang senador. Sa tingin mo, paano maapektuhan ng fitness journey ni Willie ang kanyang mga planong pampulitika? Ibinahagi ni Willie sa social media ang ilang bahagi ng kanyang training session kasama si Hazel na ipinapakita ang kanilang sabayang pag-ehersisyo. Sinamahan niya ito ng caption na, "Simula ng pagkondisyon ng isip at katawan para sa isang pangako," na tumutukoy sa kanyang pagtakbo bilang senador. Ang pagkakaroon ng isang propesyonal tulad ni Hazel ay nagpapakita kung gaano kaseryoso si Willie sa pagpapanatili ng kanyang kalusugan at pagiging fit, lalo na sa mga hamon na kanyang kakaharapin. Sa tingin mo ba makakatulong kay Willie ang pagiging physically fit sa panahon ng kampanya sa kanyang pagtakbo para sa Senado? Naiintindihan ni Willie ang kahalagahan ng pagiging physically fit upang makapagbiyahe at makapagkonekta sa mga tao sa buong bansa. Sa nalalapit na campaign season na mangangailangan ng malawakang pagbisita sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, naging prioridad na ang pagiging malusog. Ipinapakita ng commitment ni Willie sa fitness ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa mga tao, habang tinitiyak na hindi magiging hadlang ang kanyang kalusugan. Sa tingin mo ba makakakuha ng suporta mula sa mga botante ang kanyang paghahandang pang-fitness? Pinalitan ni Willie ng personal gym ang ika-42 palapag ng Wil Tower, kung saan sila ni Hazel magsasagawa ng one-on-one training sessions. Ang bagong espasyong ito ay sumasalamin sa dedikasyon ni Willie sa kanyang kalusugan at sa kanyang mga pampulitikang hangarin. Ang pagkakaroon ng isang propesyonal na trainer tulad ni Hazel na nagtatrabaho sa mga elite athletes ay nagbibigay ng seryosong kalamangan sa kanyang paghahanda. Gaano mo kahalaga sa tingin ang personal na disiplina at fitness para sa mga public figure tulad ni Willie? Habang sinisimulan ni Willie ang kanyang fitness journey, binabalanse niya ang kanyang karera, kalusugan at pampulitikang ambisyon. Sa bagong fitness routine at papalapit na kampanya, malinaw ang focus ni Willie, maging pinakamahusay para sa bayan. Anong epekto sa tingin mo ang magiging hatid ng fitness transformation ni Willie sa kanyang kabuuang kampanya?